Kung ambisyoso kayo para sa twenty twenty-eight, nako, talaga naman. S K L, share ko lang, hindi mangyayari yan. Sangkatutak ang kaso ni Inday Sara sa C O A, sa D O J, sa Korte, sa Korte Suprema. At, uh, doon ang tunay na accountability kung saan may multa, may kulong, may kung ano-anong hatol. Samantalang, kung pinipilit ang impeachment, minsan napapaisip ako na sino kaya ang, uh, makikinabang dito. Baka naman yung may ambisyon para sa twenty twenty-eight dahil diskwalifikasyon at pagtanggal kay V P Sara ang habol. Kinakailangan magpakatotoo na tayo. Kung ambisyoso kayo para sa twenty twenty-eight, nako, talaga naman. S K L, share ko lang, hindi mangyayari yan.
Si Inday Sara, palagi ng panalo dyan. Ituloy mo man o hindi ang impeachment, panalo si Inday Sara dyan.
Mm. Correct.
Pag, pag hindi mo tinuloy, panalo si Inday Sara kasi <laughs> ibig sabihin, eh, pati mga senador, di naniniwala ang karamihan sa kanila at sumusunod din sila sa tinig ng taong bayan na ayaw nila ng impeachment.
Mm.
Pag tinuloy mo naman, panalo din siya dyan. Kasi gaya ng sinabi natin, wala namang kabatay-batayan yung mga demanda, yung confidential funds, yung grave threats, yung kung ano-ano pang mga corruption. Wala lahat ebidensya yun eh. Puro politika lang nga yun eh. Talagang gusto nilang tanggalin si Inday Sara sa panguluhan bilang kandidato, siya ang pinakamalakas. Yun lang talaga ang goal mula sa pool, di ba? Yun ang matagal pa na sinasabi. <laughs> Nagsisimula pa lang yan. Yun na tayo ang unang-una nagsabi niyan. Yung confidential funds, kaya binabanatan niyo yung mga Duterte, pati yung ama, eh talagang ang target niyo i-disqualify yan. Yan naman talaga ginawa nila from Quiboloy, S M N I, Duterte, yung mga kaalyado, lahat yan.
Correct. Yun yun.
Puro ang target niyan ay twenty twenty-eight. Kaya tuloy ang impeachment, hindi, panalo si Inday Sara dyan.
Ako po'y nangangarap na ang Duterte mabalik. Pansinin niyo, noong panahon niya na nakaupo, oh, mga politiko'y takot na takot na gumawa ng mali. Pati pulis, pati sundalo, takot. Aba, eh biglang anong nangyari? Ang mga kurakot eh, mga nakaupo. Bakit ang isang obispo ay sumusuporta sa ganito? Aba, hindi masamang mangarap ng pag-unlad, ng pagkakaisa sa bansa natin. Ito yung panahon, lalo na mga taga-Luzon, hindi tayo papayag na hindi natin iparinig, iparamdam, ipakita ang dapat nating ipakita sa bayang Pilipinas na ating minamahal. Kung matetreten sila sa pagtakbo ng mga Duterte, matreten sila. Bakit? Eh matitino yung Duterte eh. Kung anong ginawa niya sa Davao, gawin niya sa Pilipinas at ginawa niya sa Pilipinas.